Nakatulog ka na ba habang hawak ang iyong rosaryo sa iyong mga kamay? O inilagay ito sa ilalim ng iyong unan, nakaramdam ng isang hindi maipaliwanag na kapayapaan na sumasaklaw sa iyong pagkatao, o marahil mayroon kang ganitong gawi, ngunit hindi mo talaga naunawaan ang malalim na espiritual na kahulugan sa likod ng kasanayang ito na ginagawa ng milyon-milyong Katoliko sa buong mundo bawat gabi. At ngayon ay ihahayag ko sa iyo ang isang ganap na pambihirang bagay na sinabi ni Padre Pio, isa sa mga pinakamalakas at mistikal na santo ng ika-20 siglo, isang lalaking nagdala ng mga estigma ni Kristo sa kanyang sariling katawan sa loob ng 50 taon, na nagsagawa ng dokumentadong mga himala na makakabasa ng mga kaluluwa at makakakita ng hinaharap. Sinabi ng tiyak tungkol sa pagtulog na may rosaryo at ang malalim na espiritual na mga kahihinatnan ng kasanayang ito na maaaring literal na baguhin hindi lamang ang iyong mga gabi, kundi ang iyong buong espiritual na buhay sa mga paraan na hindi mo kailanman naisip na posible. Bago tayo magpatuloy, kailangan kong maging napakamaingat ka sa kung ano ang ibibahagi ko, dahil ito ay hindi walang kabuluhang pamahiin o tradisyon na walang kahulugan, kundi malalim na espiritual na karunungan na nagmula sa isang santo na may access sa mga hindi nakikitang katotohanan na karamihan sa atin ay hindi man lang masimulan na maunawaan. Isang lalaking gumugol ng kanyang buong buhay sa matalik na komunikasyon sa banal at nag-iwan ng mga tiyak na turo tungkol sa kung paano protektahan ang ating sarili sa espiritual na paraan sa panahon ng mga pinakamahina na oras ng ating araw, na kung saan ay ang mga oras kapag natutulog tayo at ang ating kamalayan ay hindi gaanong aktibo upang ipagtanggol tayo laban sa mga negatibong espiritual na impluensya na patuloy na sinusubukang ilayo tayo sa Diyos at sirain ang ating panloob na kapayapaan. Sinabi ni Padre Pio ang isang bagay na maaring mukhang nakakagulat sa maraming tao na hindi nauunawaan ang katotohanan ng patuloy na espiritual na digmaan na nangyayari sa paligid natin kahit na hindi natin ito malay na napapansin. Sinabi niya na sa panahon ng pagtulog tayo ay partikular na mahina sa mga espiritual na pag-atake sa mga bangungot na hindi lamang random na mga paglikha ng ating isipan, kundi maaaring mga demonyo na impluensya na nagsusububok na magtanim ng takot, pagkabalisa, maruruming kaisipan o kawalan ng pag-asa sa ating kaluluwa. At iginiit niya na ang rosaryo ay hindi lamang isang magandang debosyonal na bagay o isang kasangkapan para sa panalangin sa araw, kundi ito ay literal na isang espiritual na sandata na may pambihirang kapangyarihan na ibinigay sa atin mismo ng Birhen Maria partikular para sa ating proteksyon laban sa lahat ng puwersa ng kasamaan. Kwento niya na siya mismo ay laging may dala ng rosaryo, lalo na sa gabi at sa maraming pagkakataon, kapag ang mga demonyo na puwersa ay sumubok na atakihin siya ng pisikal sa panahon ng pagtulog, isang bagay na nangyayari ng may nakakaalarma na dalas dahil ang mga demonyo ay partikular na napupuot kay Padre Pio dahil sa kanyang napakalaking espiritual na kapangyarihan at ang kanyang kalapitan sa Diyos, ang rosaryo ang gumana bilang protektibong kalasag na ang mga masasamang entidad ay hindi makalagpas sa espiritual na hadlang na nilikha ng presensya ng sagradong bagay na ito na binindisyunan at nagdadala ng malakas na pamamagitan ng Ina ng Diyos. Ipinaliwanag niya na kapag natutulog ka na may rosaryo, maging hawak mo ito sa iyong mga kamay, inilalagay mo ito sa ilalim ng iyong unan o isinusuot mo ito sa paligid ng iyong leeg, ikaw ay essentially ay inilalagay ang iyong sarili sa ilalim ng protektibong balabal ni Maria. Ikaw ay nagdedeklara sa espiritual na kaharian na ikaw ay kabilang sa Kanya, na ikaw ay nasa ilalim ng kanyang maternal na proteksyon, at ang mga demonyo na may malalim na takot sa Birhen Maria dahil siya ay propesya na dudurog sa ulo ng ahas, ay hindi madaling makakalapit sa isang taong malinaw na minarkahan bilang anak na lalaki o babae ni Maria. Ngayon, maaaring iniisip mo na ito ay tumutunog na labis na medieval, tulad ng pamahiin ng mga nakaraang siglo na walang kaugnayan sa modernong at makatuwirang mundo kung saan tayo naninirahan. Ngunit hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isang bagay na magpapaisip sa iyo na muling isaalang-alang ang posisyon na ito. May literal na libu-libong dokumentadong mga patotoo sa nakaraang 100 taon ng mga taong nagsimulang matulog na may rosaryo at nakaranas ng dramatikong mga pagbabago sa kalidad ng kanilang pagtulog. Sa kapayapaang nararamdaman nila sa gabi, sa pagbawas ng mga nakababalisang bangungot na nagtorture sa kanila sa loob ng mga taon, at mas mahalaga pa, sa proteksyon laban sa mga negatibong espiritual na karanasan na hindi maipaliwanag ng psikolohiya o material na agham, ngunit ganap na totoo para sa mga taong nakakaranas nito. May dokumentadong kaso ng isang babae sa Italia noong dekada 60 na naghihirap sa kakilakilabot na bangungot bawat gabi. Mga bangungot na napakamalinaw at nakakatakot na natatakot siyang matulog. Kumonsulta siya sa mga doktor, mga psikologo, sinubukan ang lahat ng uri ng medikasyon at terapya ng walang resulta hanggang sa pumunta siya sa peregrinasyon sa San Giovanni Rotondo kung saan naninirahan si Padre Pio at nakausap siya ng maikling sandali pagkatapos ng misa. Inilalarawan niya ang kanyang mga bangungot at ang takot na nararamdaman niya, at si Padre Pio ay simpleng kinuha ang kanyang sariling rosaryo mula sa kanyang bulsa, binendisyonan ito. Ibinigay ito sa kanya at sinabi ng may matatag at may autoridad na tinig na dapat niyang matulog na may rosaryong iyon bawat gabi at hindi na siya kailanman mababalisa. At ayon sa kanyang sariling patotoo na naitala at napatunayan, mula sa gabing iyon ay hindi na siya nagkaroon ng kahit isang bangungot, natulog siya ng may malalim na kapayapaan at gumising na nabago. At ito ay nagpatuloy sa buong kanyang buhay. Hindi ito psikolohikal na suggestion dahil sinubukan na niya ang lahat. Ito ay tunay na espiritual na interbensyon sa pamamagitan ng isang bagay na napuno ng espesyal na biyaya sa pamamagitan ng mga panalangin at ng paghipo ng isang santo. Itinuro ni Padre Pio na may mga tiyak na patakaran at inirerekomendang mga kasanayan para sa pagtulog na may rosaryo na nagpapataas ng espiritual na epektibidad nito at na maraming tao ay hindi nakaalam dahil hindi sila kailanman natuturo ng maayos tungkol sa espiritual na dimensyon ng Katolikong buhay. Una at pinakamahalaga, ang rosaryo ay dapat bendisyunan ng isang pari, hindi anumang kaswal na bendisyon, kundi isang tiyak na bendisyon ng mga debosyonal na bagay kung saan ang pari ay tumatawag sa proteksyon ng Diyos sa bagay na iyon at itinalaga ito para sa sagradong paggamit. Ang isang rosaryo na hindi binendisyunan ay mayroon pa ring halaga dahil ito ay representasyon ng panalangin ng rosaryo, ngunit wala itong parehong spiritual na kapangyarihan tulad ng isang rosaryo na wastong binendisyunan at itinalaga.
Pangalawa, matinding inirekomenda ni Padre Pio na bago matulog dapat mong hawakan ang rosaryo sa iyong mga kamay at gumawa ng kahit isang maikling panalangin. Hindi na kailangan ng buong rosaryo, lalo na kung ikaw ay napakahirap na, ngunit kahit isang Aba Ginoong Maria o isang Ama Namin, habang ikaw ay malay na sumusuko ng iyong pagtulog, ang iyong mga panaginip, ang iyong buong gabi sa proteksyon ng Birhen Maria, ikaw ay espiritual na nag-aaktibo ng rosaryong iyon. Ikaw ay nagtatatag ng malay na koneksyon sa pagitan mo, ang sagradong bagay at ang espiritual na katotohanan na kinakatawan nito. Pangatlo, at ito ay napakahalaga, ang rosaryo ay hindi dapat tratuhin bilang magic amulet ng good luck. Hindi ito pamahiin, hindi ito talisman na gumagana ng automatiko ng walang pananampalataya o intensyon sa likod nito. Ang kapangyarihan ng rosaryo ay nanggagaling sa pananampalataya ng taong gumagamit nito, sa kanyang relasyon kay Maria at kay Jesus, sa kanyang buhay ng panalangin at mga sakramento. Kung ikaw ay nabubuhay sa malubhang kasalanan ng sadya, kung hindi ka kailanman nanalangin, kung wala kang tunay na relasyon sa Diyos, kung gayon, ang simpleng paglalagay ng rosaryo sa ilalim ng unan ay hindi lilikha ng magic force field sa paligid mo. Ang rosaryo ay gumagana sa kooperasyon sa biyaya na gumagana na sa iyong buhay sa pamamagitan ng iyong pananampalataya at ng iyong mga espiritual na kasanayan.